Ito mga ka-fishing, pauwi na rin kami. Sunduin na lang namin yung sila Marcel at Atan. Dahil ngay- ngayon lang nila inisampa yung Blue Marlin. So, tambay na lahat muna. At to, pa sa, salubong din na namin sila Marcel at Atan.
Wala daw? Ay, mga oh.
Gapang.
Laki.
Sampata nila? Sampa nila yung Blue Marlin? Ay, yung Black Marlin? Dahil kanina pa, magdalawang oras bago may sampa. May sampa yung Black Marlin.
Malaki yan, yung bituka talaga masarap naman ginagit naman. Hanggat kumpleto pa rin natin, silin, green, silin, wala. Wala na? Ha?
At to, yo, palubog na rin yung araw.
Laki yan eh.
Nandito na yung dalawa. Inabot ng oras bago ni sampa ang Black Marlin. Ito, hila-hila ni si Bong yung service boat ni Atan. Malaki? Malaki. Malaki, laki na pala ito.
Huli na lang tali sa harapan oh.
Oh, mukhang malaki yung Black Marlin na nahuli ni Marcel mga kapishing.
Nice ulit.
Naka last card si Marcel. Bali si Boy Boy lang hindi nakapadawi ng Black Marlin mga kapishing.
Kung ako ganyan kalaki tanggi ginapagawin no? Putos, ang laki ng ulo.
Malaki, malaki.
Yan ang mga kapising.
Ito na mga kapishing, bumalik na yung nakakuha ng Black Marlin si Marcel. Ito mukhang malaki.
Tapos parang ang layo pa pala dyan.
Hmm.
<laughs> Laki rin kay Boy Boy. Patong. Kaya nakadali na rin guro sa kakalugtong na yun.
Sulit!
Sabi, sabi, akyat na kasi niya. Sabi, akyat na.
Nakalas card!
Hindi kaya
Nakalas card!
Puro Diyos na yan.
Laki! Grabe! Sulit mga ka-fishing! Mga nasa two hundred kilos! Laki!
Grabe, sulit lagi.
Ay, ganyan din kay Pini.
Hindi kayo pinahirapan?
Anong hindi? Malaki yan.
Basta ang dalawang kamay ko. Pasige para natin, putok.
Ito mga ka-fishing, laki!
Dalawa dyan, di ba? Yung
Ito yung nakahuli si Marcel.
Akyat mo na, akyat na, akyat mo na pakura, bago yan.
Lokal.
Sulit! Laki! Mga nasa hindi lang siguro one hundred fifty kilos mga ka-fishing.
Ilayo nyo, ilayo to, ilayo yung lupit niya. Ilayo yung lupit niya.
Yung lupit yun, padami sa ilalim.
Sabi ko, yun yung sinasabi nila nakakatakot pa rin, no?
Diyan pa yung release.
Sa loob.
Kahit apat na kilo siguro, kayang-kaya lunukin, no?
Oh, ilayo, ilayo, ilayo.
Uy, waka mo to!
Ilayo, ilayo to, ilayo.
Kaya pala natagalan si Marcel. Isang pa yung Black Marlin dahil malaki.
Putok na yung kamay ah.
Ha?
Putok kamay.
Putok kamay? Eh, laki naman.
Eh, eh, ilayo, ilayo, baka magdiretso to sa up. Baka magdiretso sa plywood to, sa nakarap.
Ito, grabe laki mga ka-fishing.
Ay, tali mo yung uso.
Bitinin mo muna.
Yung uso, siluhin mo. Huwag ka madali iangat.
Oh, grabe laki.
Uy, burn. Ay.
Ulo, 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 ulo. Ito, laki oh mga ka-fishing.
Ay, muna yung pakura, yan, muna na, bago yan.
Lokal.
Grabe laki.
Lalawitin mo nga doon, oh.
Grabe laki mga ka-fishing.
Hindi.
Pila mo.
Muna yung pakura, di, dikit mo yung pakura muna.
Puta.
Magkasing haba, magkasing haba na ng service boat.
Ay, focus naman na yung kasulot.
Pa, para, para.
Ito, dito, dinali natin na ano yung pakura.
Ang laki nga eh.
Hindi, akit mo na, pakura muna, akit mo na. Akit mo na, pakura muna.
Oo, sabi mo muna doon, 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 yan.
Oh, pakura muna. Pakura muna, muna. Akit mo ito, gabi na tayo.
Ito, iakit muna yung service boat ni Marcel.
Oh.
Nakalas card.
Sabi mo, ganito kalalim ah. Ayan, tinutuko ko na. Tanggalin mo muna yung takip, diretso na natin.
Jackpot. Nasa, nasa silong yung Black Marlin.
Diretso na muna, boss. Ano
Ang laki.
Ito, ay nga ano?
Pakoy!
Bini.
Ah, nasa kuya! Hoy! Makuha siya!
Magkuha siya na.
Alalay.
Ah, basta di ba tubig? Tandami!
Laki nga eh.
Oh, alalay niya, tatak na yung kamay ko, masakit.
Nakalas card si Marcel. Gawa ng pauwi na rin kami mga kapishing.
Doon na, doon na, doon, doon.
Laki na boy. Haba oh.
Maluwag dito magano ng ano.
Haba. Ang laki pa.
Ilahin niya yan, tan, muto tan. Kaya may ipit ako. Kaya may ipit ako. May ipit ako, may ipit.
Hindi mo na bandaw?
Hindi, wag na yung gaso.
Itong lapad.
Yan, wag yung gaso, wag yung gaso. Maunat yan!
Maunat yan.
Kaya pa ipa.
Maunat yan, maunat yan!
Ano ba yan sa yung ulo?
Madisgrasya na kayo dyan!
Ayun, lalayin na.
Iangat mo na yung ulo, iangat mo na yung ulo!
Yan! Yan!
Sabi dito! Okay! Isa! Dua! Isa! Dua! Hindi ka matagal. Ah! Isa! Dua!
Laki. Grabe.